Yan ba yung dahilan kung bakit? Kung ipa-flashback natin, sabi ng Tatay Digong nila na huwag niyong mamatayin si Bong Go, bilyonaryo na yan. Yun ang itong nababanggit po ninyo.
Yun nga po, no? Nadudula sila sa kayabangan nila, ganon, gina-justify nila. Pero, titignan natin, alam mo, kasama sa imbestigahan dito ng DOJ, yung mga taxes paid nitong mga kumpanya nila Bong Go, ng pamilya niya, at si Bong Go mismo, no? Sabi ko nga, hamunin niyo si Bong Go na dalhin niyo siya sa, na dalhin kayo sa bahay niya, no? Pero of course, gagawin yan, kukuha lang ng isang ano, no? Pero alam ng mga security niya kung saan umuuwi ito. Tignan niyo kung saan nanggaling yan at nasaan siya ngayon. Remember, aide lang siya ni Duterte noon. Kung bilyonaryo ka, mag-i-aide ka ba? Di ba? So yun po, maraming butas yung storya nila. Pero ngayon, eh, kitang-kita na lahat.
Yung pamilya ni Senador Bong Go, dawit, direct participation dito sa kaso.
Opo, lahat po sila kasi conspiracy ito eh, no? So si Duterte, si Bong Go, yung tatay ni Bong Go na si Desiderio Go, tsaka yung kapatid niya si Alfredo Go. Lahat po yan ay dawit as principals, no? Then, ito na, palalalimin na yung investigasyon kasi kasama yung mga naging front, no? Yung mga triple A companies na ginamit at yung mga district engineers simula noon at yung mga members ng Bids and Awards Committee, lahat yan. Dawit po yan. Pero pwede silang hindi madawit kung mag-boluntaryo silang magbigay ng totoong salaysay.
Opo. May mga bali-balita na halos buong Davao daw po ay pagmamay-ari na ng Duterte. Yung Samal Island, maraming daw properties daw doon, eh, nagkalat.
Hindi po malayo yan, no? At marami pa ito. Alam nyo, itong kaso na ito, pambungad pa lang po ito, no? Marami pa tayong ipa-file. At hindi po ito dahil sa eleksyon. Kasi dati ko na itong ginagawa. Ano pa lang eh. Nung first year pa lang nila eh, tinindigan na natin itong mga Duterte. Kasi kurakot, sinasabi ko nga noon, sana maniwala yung mga kababayan natin, bukod sa mamamatay tao to, nuknukan ng pagkakurakot itong pamilyang ito. At nakita nyo naman, no, ngayon, lumalabas sa sangay, nagsanga-sanga yung mga Mga pangungurakot at mga anomalya na na-uncover nitong Marcos administration.
Kung parang tip of the ice plant ni Ka Philip ito, eh, meron kayong binabalak na mas sunod-sunod series of cases to be filed against Duterte?
Meron pa pong mga nakasalang, no, na mga ibang mga kaso. So, antayin na lang po nila yan. At hindi lang naman ako siguro ang magpa-file dyan. Kasi ngayon nakikita nila marami nang lumalakas ang loob na pwede na palang mag-file ngayon kasi tapos na ang paghari-harian ng mga Dutertes at ang kanyang sidekick na si Bong Go.
Meron ba decided case na relative pareho? Kasi sabi ni Senator Bong Go, recycled itong mga akusasyon laban sa kanila.
Alam niyo po, yan po ang alibay ng mga guilty, no? Nung mga walang lusot, sasabihin politika. Kasi hope, wala ka nang lulusutan eh. Paano? Eh, maliwanag yung mga dokumento. Hindi nga niya ma-deny na nakakuha ng 6.6 billion na kontrata yung mga kapamilya niya habang presidente si Duterte, no? At siya ang pinaka-maimpluwensya na tao sa Pilipinas nung presidente si Duterte. Kahit mga promotion ng mga general ay pumipila kay Bong Go noong mga panahon na yon. Mga senador, mga cabinet secretaries, pumipila kay Bong Go. Siya ang may pinakang impluwensya. Tapos ngayon, magsasabi siya na wala siyang kinalaman doon sa pag-award. Malabo yan. At sino naman ang sasabihin niya, nag-bidding yan. O, sasabihin ngayon nung sinong district engineer or Bids and Awards Committee na magre-reject niyan. No? Ano yan? Sila na lang ang kontratista sa Davao. No? 184 contracts lahat-lahat ang nakuha. At yun na nga, sa isang taon, 25 contracts ang nakuha ng isang kumpanya, no, sa tatay niya. Isang taon naman nakuha ng kumpanya ng kapatid niya, 23 contracts. D-license contractor lang to. Yung isa, B-license. So, pang triple A yung mga kontrata. At ang nakita ko na history dito, kasi 2007 eh. 2007, malamang sa malamang, ano ito, parang yan yung favored contractor lang ni Duterte kasi wala pa naman, hindi naman kilala ng Pilipinas si Bong Go eh. Kaya okay lang, hindi nakikita na doon kinakanal yung mga proyekto.
Pero nagkamali sila nung pinakilala ni Duterte ito si Bong Go, pinasikat niya. Eh di ngayon, doon na ngayon, hindi na dummy kasi siya na mismo eh, lumabas na eh. Adi, kita lahat yung history. Kumbaga nagkumpiyansa sila dito, naging reckless, kaya ganito. Sabi ko nga, doon sa mga Napoles cases, ano, kailangan pang i-prove paano bumalik yung ano. So, yun yung nahirapan yung mga prosecutors. Pero ito kasi, yun na nga, ikaw na nakinabang, diretso. Cheque ng gobyerno, diretso sa pamilya mo. So, pusoy.
Paper trail. Kaya yun na, tama si dating Presidente Erap doon. Na-establish yung paper trail. Yung pong kampanya ng 2016, naglabas kayo ng expose na bilyones yung pera ni Duterte sa BPI. Paano nangyari at nailusot yun? Senador?
Basta natabunan nila. Kasi nga, kontrolado nila ang hudikatura, kaya walang lulusot na mga kaso laban sa kanila noon. Even yung mga extrajudicial killings, yan, yung Pharmally na issue, nakita naman natin kung paano nila pinapatay yung mga investigasyon, no? Doon nung mga panahon na yon. At ngayon lang, nung nawala na sila sa poder, umuusad. Pero hindi pa rin dinamay yung itong ibang mas mastermind pa.
Opo. Naalala ko, yung sasabihin natin tinik sa lalamunan ni Duterte ay si former Senator Leila de Lima. Nagkaroon na sila ng hindi magandang relasyon nung CHR chairman pa si Senator Leila. Kasama po ba kayo sa alyansa lalabanan itong Duterte clan? Kasama kayo ni Madam Senator Leila?
Ano po, no? Magkasama kami sa independent opposition at lalo na nung panahon ni President Duterte, no? Pero ngayon, meron naman silang sariling direksyon. So tayo po, final po natin ito without collaborating with anyone.